Hi everyone and welcome back sa ating channel. Once again, ako po si Jay and for today's video ay pag-uusapan natin ang carry-on. Napakainit pong topic nito and ang dami pong mga nagtatanong in terms of carry-on. Naiintindihan ko po yung excitement na nararanasan ninyo sa tuwing kailangan na nating mag-pack for our nalalapit na flight. Pero bago po kayo mag-pack, isipin niyo muna kung ano yung mga limits ng mga pwede at hindi pwedeng ilagay dito sa ating carry-on. And of course, kung may mga katanungan kayo, always be mindful na andyan ang mga official website ng ating mga airlines na sasakyan to help out or to guide sa mga questions natin. So, meron akong mga na-receive na questions in terms of anong specific kilos or anong specific weight ng isang carry-on sa airline na to. Pero, andyan naman si Google to help out. So, kung kunwari po ay gusto nyo malaman sa specific na airline nyo kung ano yung mga baggage allowance, ay gawin nyo lang po ito. I-type nyo lang po sa Google ang airline name ninyo, tapos ilagay ninyo ang baggage allowance na words. After po nun ay lalabas po ito. Tapos, pag na-click nyo po yan, ay andun na po lahat ng details and information and even specific sizing ng mga carry-ons or personal items na pwede ninyong dalhin, both sa carry-on bags and sa check-in bags. For today's video, ay i-emphasize natin ano nga ba ang mga pwede at hindi pwedeng dalhin dito sa ating mga carry-on bags. Ano ba ang mga types na pwede nating dalhin as personal bags, and also ano yung mga pwede nating ilagay sa loob, such as medication, such as liquids and gels, such as kung ano-ano pang foods and goods, and kung pwede ba ang neck pillow or hindi, na ang dami kong mga na-receive na ganun mga tanong. For this video and today's topic, na in-depth po natin na i-explain kung ano po ba ang anything and everything about carry-on bag. So, ang carry-on bag po na tinatawag ay ang mga bags or mga maleta na katulad nito na pwede nating dalhin sa loob mismo ng eroplano. Yes po, yan po yung kasama natin kahit saan tayo pumunta after security. Bale, yung malalaking bags po ay tinatawag na check-in bags ay ida-drop off po natin upon arrival sa airport. At ito pong mga ito ay ang mga kasakasama natin hanggang sa loob po ng eroplano. Pero hindi ibig sabihin na dahil pwede natin silang dalhin sa loob ng eroplano ay pwedeng kung ano-ano po ang ilagay natin sa loob ng carry-on bags. Tandaan niyo po na dadaan pa po tayo sa airport security kung saan may mga limits and mga restrictions din sila doon. Siyempre, we have to comply sa mga rules and regulations din po nila doon. Kumbaga, pwede po ba yung malalaking liquid sa carry-on bags or hindi? Pwede po ba yung mga sharp items katulad ng gunting or knives or hindi? Yun po yung mga rules naman na susundan natin sa next step after ng check-in. So, para mas maintindihan po ng ating mga mahal na viewers kung ano po ba ang iba't iba at pwedeng gawing carry-on bags, ito po ay example ng ating mga carry-on bags na ginagamit ko. Pag nagpa-fly po tayo, ay pwede po nating dalhin ang mga carry-ons na katulad nito o yung stroller type na tinatawag, yung dihila. As long lang po na nagko-comply siya sa mga size restrictions ng mga airline or ng specific airline na sasakyan ko.
And also, I use these backpacks or the small duffel bag na katulad nito as my personal item. Always remember na pag nagpa-fly po tayo sa isang regular airline kung saan pupunta po tayo kunwari sa international, meron po tayong allotted na isang personal item at isang carry-on item. Kung saan pwede nyo naman pong utilize ang mga ito para sa kung ano man pong gusto nyong dalhin or kung marami po kayo mag-pack. Pero once again, ang mga weight ng ating carry-on bags, tayo-tayo rin naman ang nagbibitbit. So you make sure na mabibitbit nyo lang po yung kaya nyo rin pong buhatin. So isa po sa mga pinaka-common questions na nababasa ko sa mga vlogs natin is, ang neck pillow po ba ay kasama sa weight ng carry-on? Technically, hindi po ito kasama sa weight ng carry-on natin kasi pwede niyo po siyang isuot. Okay? So, itong neck pillow po ay personal item pero hindi naman po siya kasama sa weight limit ng ating carry-on bag. So, kung pupunta man po kayo international or kung ano man pong flight na gagawin nyo, and pag nagbo-boarding po kayo, pwede nyo naman po isuot ng ganito eh, tapos hindi nyo na po siya bitbit. Or pwede nyo naman po, katulad ng ginagawa ko, tinatap ko na lang po dyan kasi hindi naman po nila yung kinakount as a bag. So, let's go dive into the topic. Ano-ano nga po ba ang mga pwedeng ilagay sa loob ng carry-on bag? Number one na dyan, gusto kong i-emphasize ang medication. Yes po, pwede po ninyong ilagay ang medications or personal medication sa loob po ng mga carry-on bags ninyo. Actually, mas ina-advise pa nga po na ilagay ninyo ang mga medications ninyo sa loob ng carry-on bag para just in case na gamitin niyo siya on board or kailanganin natin siya on board, ay mas accessible po siya. Pero doon naman po sa mga nagtatanong, kung kunwari magbabakasyon po sila sa ibang bansa ng mga more than 1 month or 2, 3, or 6 months, mga ganon, kung pwede po ba nilang dalhin yon? Yes po, as long as dala niyo siya in its original form and andun po yung pangalan ninyo sa bottles or sa containers and also yung prescription po ninyo or copy ng prescription niyo ay nandun with your doctor's names. Normally naman po kasi, if ever man na ma-question kayo sa Customs and Immigrations kung bakit dala-dala ninyo yung mga gamot na yon, eh syempre, i-validate nyo po yon sa length of stay ninyo dun sa lugar na yon. Kung kunwari, nagbakasyon po kayo kunwari sa Japan and 6 months po kayo doon, syempre, you have to bring 6 months worth of medication. And yun po yung ipoprove ninyo sa Customs Immigration Officers, which is okay naman po yan as long as lang na mababack upan po ninyo yung kung bakit may dala kayo na ganong karaming gamot. Yung iba po kasi, syempre, nagdadala ng mga gamot na hindi naman prescribed, tapos yung iba naman, syempre, dinadala nila yon for other purposes, which is other topic na po yan. Another thing na pwede pa po nating ilagay sa ating carry-on bags ay ang mga damit at sapatos na pwede nating dalhin at hindi na kasya sa check-in bags natin Or kung gusto lang nating magdala ng extra set of clothings. Alam niyo yung karamihan sa atin na nagbabiyahe, lalo na sa international, advisable po na magdala kayo ng extra set of clothings na like lahat, like yung underwears niyo, yung mga pangtaas niyo, pambaba niyo, kasi syempre hindi natin alam kung between flight, nadumihan tayo, namantsahan tayo, or gusto lang natin ng fresh set of clothing pagdating natin sa destination natin. So pwedeng pwede po yun dito sa mga maletang ito or sa mga backpack nyo kung gusto nyo. Pwede nyo rin po ilagay dito yung mga mamahaling gamit nyo, katulad na lang po ng mga jewelries or yung personal accessories na dadalhin ninyo. Siyempre, ayaw nyo mahiwalay sa inyo yung mga yon kasi mahal yung mga yon. So, pwede nyo rin po siyang ilagay sa personal items nyo or sa carry-on bags ninyo. Basta make sure lang po talaga na lahat ng dadalhin ninyo ay talagang pang personal at gagamitin ninyo on board or kung saan man kayo pupunta. Ang next naman po nating pag-uusapan ay ang ating mga personal electronic devices katulad na lang po ng laptop, iPads, tablets, cellphones, monitors, at kung ano-ano pa na pwede nating ilagay sa carry-on bag. As long naman po na nagfi-fit siya sa ating mga carry-on bag and nagfi-fit sila according sa allowed na size ng ating airline, bakit naman po hindi, diba? Kasi ayaw naman po natin siyang mabasag or masira pag nilagay natin siya sa check-in bag. So, pwede po natin silang dalhin as long as pagdating natin sa security, yung mga large electronics na kinoconsider, like yung laptop monitors or yung malalaking iPads, ay ilabas lang po natin siya sa bag at ilagay po sa separate tray para naman po mas clear pong makita ng screening officer yung mga nasa loob ng bag nyo at hindi na po nila kailangan pang i-search pa. Kailangan po yun na ilagay sa separate tray para naman po si screening officer ay mas ma-x-ray pa po niya ng mas maayos yung bag natin. Isipin niyo na lang po kung sobrang daming cords or chargers katulad nitong picture na to ang makikita ng x-ray operator. Siyempre, iisipin niya na baka may nakatago sa likod nun or baka kailangan pa niyang isend sa recheck na tinatawag para lang tignan nila ng maayos yung loob ng bag ninyo kung clear ba siya or hindi. So, para makaiwas tayo sa secondary check na tinatawag, ay i-organize natin yung paglalagay natin ng mga gamit natin sa loob ng bag natin. So, nung nag-work pa po ako as a pre-board screening officer back then, ang mga large electronics na kinoconsider ay ang laptop, ang monitor, yung may mga maliliit na TV monitor, yon dinadala rin nila yon. Yung mga pagkumpul-kumpul po yung iPads ninyo, mas maganda po kung ipaghiwalay po natin pagdating sa x-ray, or yung mga radio or yung mga speaker na tinatawag, pwede naman po yung mga yon as long lang na nagko-comply siya sa mga size and weight restriction ng mga airlines. So, yun po yung ilan sa mga large electronics na dapat nilalabas po natin sa bag natin pag napupunta po tayo sa airport screening para naman po hindi po tayo ma-subject to secondary search. Ang isa sa kadalasang mga tanong ng mga pasahero na lumilipad or airport passengers na tinatawag ay ano po ba ang mga restrictions or pwedeng dalhin or hindi dalhin when it comes to liquids and gels. So, iba-iba po ang mga airport, iba-iba po ang mga bansa. Pero dito po sa Canada, meron po silang ganitong klase ng bag. Ito po ay isang 1 liter bag. Kumbaga estimated 1 liter bag po ito or Ziploc bag.
Dito po nakalagay sa 1 liter na to na ang mga pwede lang ilagay sa loob nito ay 100 mils or less. So, yung mga containers na 100 mils or less, or kung kunwari meron naman kayong toothpaste katulad ng 200 mils na Colgate, kunwari. Pag meron po kayo nun, pero nagamit na po yung kalahati, pwede nyo pa rin naman pong ilagay dito yung toothpaste na yon, assuming na nagamit na po yung kalahati, and yung natitirang laman nung tube na yon is 100 mils as well. Bale, yung ibang bansa, sobrang higpit po nila na kailangan yung container mismo ng liquid ay 100 mils or less. Pero may mga ibang bansa rin naman po na medyo at ease sila sa rules kung saan as long as yung laman mismo ay 100 mils or less. So, ganito po ang itsura nun. Approved and provided actually ito ng CATSA, which is yung Aviation Security Agency ng Canada. So, kung may ganito po kayong Ziploc sa bahay, considered it's a 1 liter bag, pwede niyo rin naman pong gamitin yan. And kung pumunta po kayo sa airport at okay po yun, then it's good. Pero kung hindi, at least alam niyo kung babawasan niyo siya ng konti or hindi. Also, take note din po na ang isang pasahero ay entitled po or allowed ng isang bag na katulad nito. So, kung lima po kayong magta-travel, limang bags po ang allowed. So, kung kunwari lima kayong magta-travel, tapos yung isa sa mga kasama ninyo ay marami siyang nadalang liquids, tapos may isa kayong kasama na hindi pa puno yung liquids niya, pwede niyo naman pong ipag-distribute or ipagsama-sama. Make sure lang po na sealed yung bag, walang hindi po, kumbaga hindi sumusobra sa bag na to, and make sure na yung mga laman niya is 100 mils or less. Siguraduhin niyo lang din po na yung mga ilalagay ninyo ay for personal items. Meron po kasi yung mga liquids, aerosols, or gels na prohibited. It doesn't matter what size they are. So, katulad na lang po dito yung mga bleach, katulad na lang din po dito yung mga gasolina or fuels, mga ganon. Bawal po kasi yon. So, ang lalagay nyo lang po dito sa mga bag nyo na katulad nito ay katulad nila ng mga shampoo, pabango, mga toiletries ninyo, yung mga pang skincare po ninyo, at kung ano-ano pa. Basta isa lang, isa-isang pasahero. And syempre, ang isa sa pinaka-importante ay ang mga documents na dadalhin natin sa flight natin. So, marami po kasi sa atin ang mga na-petition or magmamigrate sa ibang bansa, and obviously marami pong documentations na dadalhin doon. So, marami ako nakikita sa mga pasahero ko, no? Naka-plastic envelope pa po yata yung mga documents nila or naka-folder yung mga ganon. It's a good idea actually. Pwede niyo po silang ilagay sa mga personal bags ninyo or sa mga carry-on bags ninyo para hindi masira or malukot. Pwedeng-pwede po yun dito. And lastly, yung mga tao na mahilig kumain, you are allowed to bring food or to put food in your carry-on bags. Of course, as long as, kung kunwari magdadala kayo ng drinks, dapat 100 ml or less pa rin po yun. Kasi syempre, kailangan pa rin po na mag-comply sa rule na to.
Pero po kung solid food, pwede naman po kahit ano and kahit walang limit naman po yung mga solid foods. Although kung kunwari meron po tayong food na soup or yung mga chili na sinasabi or yung mga may sabaw na sinasabi, guys, kasama pa rin po yun sa 100 mils na restriction sa ating carry-on sa airport. So, wag po kayo magdadala ng maraming sauce, yung mga spaghetti sauce, kasama po yun sa 100 mils limit. So, kung meron po kayo mga ganun, lagay nyo na lang po sa sealed na container sa inyong check-in bag. Pero sa carry-on bags, always be mindful of that para hindi nakukuha yung pagkain sa security kasi sayang, 'di ba? Pero yung mga snacks ninyo, cookies, pretzels, yung mga ganon, or yung mga chips na dadalhin ninyo, feel free. As long as it's solid, wala namang problema. Kainin nyo, i-consume nyo sa eroplano, go for it. Ibang usapan kasi pag dadaan tayo sa customs and immigrations, yung mga food na dala ninyo, both sa carry-on and sa check-in bag ninyo, ay dapat nagko-comply din po yon sa mga allowed at hindi allowed according sa customs and immigration, both po sa pupuntahan ninyo or sa pinanggalingan ninyo. So, para mag less hassle, do your research naman po. So, kung saan man po kayong bansa pupunta, or kung i-search nyo lang po sa Google kung is this food allowed to cross the border, yung mga katulad nun, i-try nyo lang po. Kasi katulad niyan, may mga dried food, dried meat, dried, alam niyo yun, mga plants na pwedeng dalhin at hindi pwedeng dalhin. So, another topic naman po yun. Pero always be mindful kung ano yung mga dadalhin ninyo and make sure na alam ninyo kung ano mismo yung mga nasa loob ng bag ninyo para pag tinanong po kayo sa customs, ay at least alam po ninyo ang isasagot ninyo. Kasi isa rin po yun sa mga red flag pag po yung mga custom officer, kunwari, nagpunta po kayong US, sa United States, tatanungin nila, "Did you pack your bag?" At pag sinabi niyong opo, pero pag inopen nila, ano to, at hindi niyo masagot, syempre red flag po yon. Kaya you make sure na aware po kayo and honest po kayo kung ano yung nilalagay ninyo sa inyong mga bag, both sa carry-on and sa check-in bags. Ayan, so I do hope na may mga konting napulot po tayong kaalaman dito sa video natin ngayon. Like usual, kung meron po kayong comments, kung meron po kayong mga questions, or kung may gusto lang po kayong sabihin, please do comment down below para magkwentuhan naman po tayo doon. Kung kayo po ay subscribe na sa ating channel, marami pong salamat. And kung kayo hindi pa po subscribe, please feel free to subscribe and hit the like and notification bell para naman po mas maalam niyo pa kung ano yung mga next videos natin. Again, ako po si Jay and thank you for watching. See you on the next video.